Oh, para sa update, uh, naputol yung unang video. Ito yung complete na sikreto paano pagparami ng mga binhi natin ng lapnisan. Oh, ito yung milyon ang kikitain natin balang araw. So, ito yung mga teknik. Kung may mga buto kayo, makuha kayo, makabili kayo ng mga buto nito. So, mas mainam to i-travel kasi uh, gaan lang at hindi mo kailangan ng permit pa. Kasi pwede mo lang ilagay sa mga plastic bag. Hindi gaya ng mga similya na pag i-travel mo sa airport, kailangan alisin yung lupa. So, ma-stress yung halaman. Pwera na lang kung mag-trucking ka lang, sakay mo ng barko, pwede yon. Kuha lang ng permit. Pero ito, pwede na walang permit, basta legal yung source mo galing sa plantation. So, pwede ka namang makakuha ng certification from plantation owner. So, ito, kuha to ng mga tinanim ko sa backyard lang. So, nakapat lang to. So, madaling nagbunga. Yung mga pinost ko na nagbunga sa pot lang, ito yung kinuha ko. Sayang naman kung hindi natin kukunin, kusang malaglag yun. At saka hindi basta-bastang tutubo. Kailangan siya ng ganitong pam- pamaraan para tutubo talaga siya. So, magbasa ka ng cotton. So, available naman yung cotton. Tsaka kahit karton or egg tree, pwede mo nang gawin na pagpaturukan niya. I-propagate natin siya. So, gaya ng mga farmers na nakikita nyo na nagbibideo. So, ganito lang procedure niya. Basahin nila yung cotton, tapos takpan natin ng plastic bag. So, mga three days o five days, buksan natin. So, magmumolds na siya. So, pwede na natin siyang ano, uh, tanggalan ng plastic. So, ganun lang. So, i-update ko kayo sa sunod na video. Pag after five days, gawin natin five days. So, magmumolds na to. Papakita ko na naman sa inyo ang development nito. So, update lang kayo mga mga ka-farmers. So, ito ang inyong kasamang Noel para sa pagsasaka tungo sa pagiging milyonaryo. God bless.